Tama ka, G. Ano pa, baka hanggang pagbalik nila, nagsisigaw sila. Oh, ano ba? Yan lang? <laughs> Yan lang?
Lahat.
Tangina mo.
Tapos talon ka ulit, nakatakip ka ulit ngayon.
Ayo! Yung puwet lang. <laughs> Yung puwet lang.
Gina!
Ang dami pantal.
Pa ito mo.
Tara, Richie, sama ka. Ano sabi kayo?
Oh, tanggalin lahat yan. Take it off. Take it off.
Maka-video to, tarantado.
Wala pa nga eh.
Ah, nakakati yung ko.
Yung picture na ano, yung marami lang.
Sabi ka kasi dito rin.
Or,
Wala.
game.
Pari ba lahat? Ayoko gago.
Ganun mo rin yung shirt mo.
Ano daw?
Tatalon. Ako tatalon. Ako gaganon lang ako eh.
Tatalon tayo dalawa. Ay, taro to! <laughs> Wala pa, ga.
Wala pa eh.
Ah, wala pa ba? Sabi mo, mag-game.
Nun, tao na eh.
<laughs> Wala na ta, wala.
Game. One.
Pwede na tumalo na pag ganun.
Teka lang. May mababagsakan ako.
Game na. Game na, game na. One.
Nakita mo? <laughs> One.
Game. 1, 2, 3. Wala naman eh. Tangina niya, layo eh.
Gago, nakangatin na yung puwet ko.